How do you guys react? Okay, ito'y katuwaan lamang. Lakad ka na. Go! Go!
Ay, Rolly. <laughs> Paano magre-react? Nako.
Yung lakad mo naman hindi maganda eh. Para ka naman gumaganon eh. Parang, but how do
Oo, parang
Parang may hagdan eh.
you react? Ito, mabilis na lang. How do you react when girls make the first move?
Ako Tito Boy, pag may ganun kaganda na dumadaan sa akin, mas, ano eh, mas hindi ako yung unang nag-first move eh.
Uh-huh. Ah, talaga?
Inaantay ko, pag tumingin yung babae sa akin at nagka-eye contact kami, alam na.
Alam na.
Parang, ano,
Ah, okay.
Parang gano'n din ako.
parang, kunwari yan, magkaka-eye contact kami. Ano, tara? Tara na.
Ah, okay.
Tara!
Kimpoy, ikaw. Kimpoy, ikaw.
Ako ano, Tito Boy siguro ano, kikilalanin ko muna. Kasi parang naniniwala ako na mas nakakagwapo yung marespeto kaysa ano eh.
Ah.
Alalayan mo, ganyan.
So, parang wala akong respeto.
That's right. Parang hindi masyado marespeto <laughs> si Yasser.
Tara daw eh, tara daw agad. Niyaya agad eh.
Hindi, iba-ibang style lang. You like to do conversations. You like to know girls better.
Opo, yun. Yan, yes.
Ganon. You don't appreciate girls who are very aggressive.
Ako po, hindi.
Hindi, oo.
Oo, parang mas gusto ko na ako.
Ah, talaga.
Oo.
Ikaw? <laughs> Kasi you don't make the first move, sabi mo, Yasser, di ba?
Oo, ayoko eh. Mas gusto ko parang ako yung inaano, Tito Boy, nililigawan eh. Parang,
Wow!
Ah, okay. At least alam natin ngayon.
Pogi! Gwapo nga, Tito Boy!
<laughs> Kimpoy, at a certain point, you were known as a hugot, I don't like the hugot, hugot lines king or whatever.
Yeah.
Di ba? You were known for that.
Mga 2012.
2012, talagang hugot lines. Gaano ka-importante ang, ay, ikaw pala, you don't make the first move. Gaano ka-importante ang hugot lines?
Mga hugot lines kasi minsan doon mo pa ipapadaan, Tito Boy eh. Yung mga nararamdaman mo eh.
ayan.
Kunwari ano, sample, sige.
Hindi, ganito. Ganito na lang. Pwede ba?
Sige, sige.
Sagutan tayo at padamihan tayo ng hugot lines. Pagbigay ni Kimpoy, sagutin mo ng isa, sagutin, sagutin, hanggat sino ang bumitaw. Okay? We have 1 minute pala to do it. Di ba? How do you call this? The Hugot Line Challenge.
Hugot line challenge.
Okay? Umpisan mo, Kimpoy.
Abo, sige.
And our time begins now.
Okay, sige. Jeep ka ba? Kasi pinasakay mo lang ako eh.
Ay, grabe naman.
Oh! <laughs> Sagutin mo yan.
Tito Boy, pwede ba makahingi ng papel?
Bakit?
Papel sa buhay mo.
Ay!
Oh! <laughs> Ganda sagot, Kimpoy.
Ikaw, Tito Boy, bibigyan kita ng orasan. Kasi wala ka ng oras sa akin eh.
Oh! <laughs> Ganda sagot, bilis.
Teka, wala na ako maisip. Tito Boy, alam ko kung bakit Boy ang nickname mo.
Bakit?
Because you're my next boyfriend.
Oh! <laughs> Sagot, Kimpoy.
Tito Boy, ako itatapon ko na yung kumot ko. Kasi ikaw na ang magpapainit sa akin sa gabi.
Oy! Sagot.
Oh my God. Hindi nahugot yun, Rolly.
Oo.
Tito Boy, Yasser is my name.
Dahil?
And loving is my game.
Oh my God! <laughs> Ihinto muna natin doon. Baka kung saan humapunta. Nagpapasintabi ho kami. <laughs> But very nice.